Magandang araw po sa lahat at welcome po muli sa ating prayer and fasting and daily devotion. Ngayon nga po tayo ay nasa ika-32 season na po ng ating pong gawain at ang tema po natin ngayon ay ang aking kwento ng pagdidisipulo. So bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah Jesus, hallelujah, O God. Lord, we praise you, we worship you, O God. We bless your holy name, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po, Lord God, sa pagkakataong ito, Lord God, na muli mo pong ipinagkaloob sa akin, Panginoon, na magamit ang aking buhay, Panginoon, bilang daluyan ng iyong mga salita, Lord God. Maraming maraming salamat po, Lord. Gayon din sa lahat ng patuloy na nakikinig at sumusubaybay sa gawain pong ito, Panginoon, ang aming iglesia, Panginoon kong Diyos, Lord. Nawa ay patuloy mo pong pagpalain, Panginoon, ang lahat ng nakikinig at sumusubaybay sa gawain pong ito, Panginoon kong Diyos. And Lord, sa iyo ko lamang po ay tinataas ang gawain ito, Panginoon kong Diyos, ang gabing ito, Lord God. Nawa, Lord God, ay patuloy na kami samahan mo, Panginoon. Patuloy na kami ay pagkalooban mo ng pangunawa at karunungan, Lord God, sa iyong mga salita, Panginoon kong Diyos. Lord God, buksan mo po, Panginoon, ang aming mga puso't isipan, Lord God, gayon din ang aming spiritual ears and eyes, Panginoon, na lahat ng iyong mga salita at mensahe sa oras na ito, Panginoon, ay tumanim po sa aming mga puso't isipan, Lord God, at tulungan mo po nawa kami, Panginoon, na ito'y aming maipamuhay, Panginoon, at patuloy na ma-share sa aming kapwa, Panginoon ko, in Jesus' name, in Jesus' name, O God. Lord, sa oras na ito, Panginoon, dalangin ko na ikaw lamang ang siyang maitaas, ikaw lamang ang maparangalan, Panginoon, at ang mensahe mo ang siyang marinig, Panginoon kong Diyos. At nawa, Lord, tago mo lamang po ako, Lord God, sa iyong banal na likuran, Panginoon ko, in Jesus' name, in Jesus' name, O God. Muli, Panginoon ko, maraming maraming salamat po, Lord God, sa patuloy na katagumpayan, Lord, na ipinagkakaloob mo po sa gawain ito, Panginoon, at sa aming iglesia, Lord God. Maraming maraming salamat, Panginoon. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa ngalan ng aming nag-iisang Diyos at tanging tagapagligtas na si Jesus. Amen, amen. Nagsimula po akong magbahagi ng salita ng Diyos noon pong year 2020 at tandang-tanda ko pa po yung pakiramdam nung unang araw na mag-share po ako ng Word of God. Wala po akong ibang nararamdaman noon kundi kasiyahan na may halong kaba. Talaga naman pong masaya at masarap sa pakiramdam na nakakapagbahagi po tayo ng salita ng Diyos. At wala pong kasing saya na naisishare po natin sa ating kapwa yung kabutihan ng Diyos sa buhay natin sa araw-araw. At higit po sa lahat yung pag-ibig ng Diyos na nararanasan natin sa araw-araw ng buhay natin. Pero syempre po, sa loob ng 3 taon ng pagdidisipulo at pagbabahagi ng salita ng Diyos, may mga pagkakataon po na nakakaranas din po ako ng disappointment, ng frustration at ng pagkapagod. Tunay po na masaya and yet challenging ang pagdidisipulo at ang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sa mga panahon po na nakakaranas ako ng disappointment and frustration dahil pakiramdam ko po walang nangyayari sa mga ginagawa ko. Feeling ko hindi natututo at hindi nag-grow yung mga dinidisipulo ko. Sa mga pagkakataon din pong yan, nararanasan ko ang kabutihan ng Diyos. Kapag nasa point na po ako na halos gusto ko nang sumuko, lagi pong ipinapaalala ni Lord sa akin na mag-focus lang ako sa pagtatanim at siya na po yung bahalang magpatubo at magpalago. Lagi po natin tatandaan na hindi natin kayang baguhin ang isang tao. Wala po tayong ganong kakayanan. Tanging ang Diyos lamang po ang may kakayanan na baguhin ang isang tao. Isa pa po sa dapat nating tandaan sa pagdidisciple at sa pagbabahagi ng salita ng Diyos ay i-commit po natin lahat ng gagawin natin kay Lord. Sabi nga po sa Proverbs chapter 16 verse 3, commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. Mahalaga po na committed tayo kay Lord once magsimula po tayo sa kahit na anong gawain. Para po kahit makaranas tayo ng mga challenges or pagsubok, hindi po tayo basta-basta titigil or susuko. Dumating din po ako sa point na nakaranas ako ng pagkapagod. Hindi lang po basta physical na pagkapagod. Yun pong pakiramdam na parang useless yung effort mo, na parang walang nakaka-appreciate. If ever po na dumating kayo sa ganitong pagkakataon, lagi nyo lang pong itanong sa sarili nyo, para kanino po ba kayo, para kanino po ba lahat ng ginagawa nyo? Para kanino ba ang lahat ng pagpapagal nyo? Tandaan po natin na kung lahat ng ginagawa natin ay para sa tao, sigurado pong mapapagod tayo. Kaya dapat po ang mindset natin, lahat ng ginagawa natin, lahat ng pagpapagal natin ay para sa Diyos lamang. Dahil kapag ginawa po natin lahat para kay Lord at para sa kanyang kaluwalhatian, sigurado po na isusustain ni Lord yung strength natin araw-araw. Ang sabi nga po sa Nehemiah chapter 8 verse 10, "For the joy of the Lord is your strength." At sa unang Korinto chapter 15 verse 58, ang sabi po, "Kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya."
Kaya po magpatuloy lang po tayo sa pagdidisipulo at sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, anuman pong challenges or pagsubok ang pagdaanan natin. Magpakatatag po tayo at panghawakan po natin ang pangako ng Panginoon na hindi masasayang lahat ng pagpapagal natin para sa Kanya. Yun lamang po mga kapatid, at magtapos po tayo sa isang panalangin. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, O God. Lord, we praise you, we worship you, O God. Panginoon ko, maraming maraming salamat po muli sa iyong mga salita, Panginoon, at sa mensahe mo ngayong gabi, Panginoon kong Diyos. Nawa, Lord, patuloy na tumanim sa aming puso't isipan ng iyong mga salita, Panginoon ko. At nawa, Lord, patuloy na maibahagi namin ito sa aming kapwa, Panginoon ko, in Jesus' name. And Lord, dalangin ko rin, Lord God, na pagkalooban mo po nawa kami, Panginoon, ng puso, Lord, na handang maglingkod sa iyo, Panginoon ko. At tulungan mo po nawa kami, Panginoon, na manatili kaming tapat at matatag sa aming pananampalataya at sa aming pag-ibig sa iyo hanggang sa wakas, Panginoon. Tulungan mo po kami, Lord, dahil kung hiwalay sa iyo, Panginoon ko, wala po kaming magagawa. Wala po kaming kakayanan apart from you, O God, in Jesus' name. Lord, patuloy na idinadalangin ko po sa iyo, Lord, ang aming iglesia, Panginoon, ang aming mga pastor, Lord God, ang iyong mga manggagawa, Panginoon, at ang lahat ng miyembro ng Church of the Living Faith, Panginoon. Nawa, Lord, patuloy na pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. Patuloy na ikaw ang siyang manguna at maghari sa aming mga buhay, Lord God, gayon din sa aming iglesia, Panginoon ko. In Jesus' name, in Jesus' name, O God. At Lord, nawa ay patuloy na magamit mo ang buhay ng bawat isa, Panginoon, ng bawat isang mananampalataya, Panginoon, para sa iyong kaluwalhatian at para sa iyong kaharian, Panginoon ko. In Jesus' name, in Jesus' name, Lord God. Lord, gayon din, Panginoon, idinadalangin ko po ang lahat ng may mga karamdaman, Panginoon, saan mang sulok ng mundo, Lord God. Ano man pong uri ng karamdaman, Panginoon, physical man, mental, emosyonal, spiritual, at maging financial, Panginoon kong Diyos. Lord, ikaw po ang aming dakilang manggagamot, Panginoon. At sinabi mo po sa iyong mga salita, Lord, na sa pamamagitan ng mga latay at sugat mo, Panginoon ko, pinagaling mo na ang lahat ng karamdaman, Panginoon ko. And I declare healing right now, Panginoon, in Jesus' name, in Jesus' name, O God. Lord, dalangin ko rin po, Panginoon, ang iyong bayang Israel, Panginoon. Dalangin ko ang katagumpayan, ang kapayapaan, at ang kasaganaan para sa iyong bayang Israel, Panginoon ko. At nawa, Lord, loobin mo rin po ito sa aming bayang Pilipinas, Panginoon. Ang kasaganaan at kapayapaan, Panginoon, para sa aming bansang Pilipinas, O God, in Jesus' name, Lord. And I declare that Jesus Christ is Lord over Philippines, Panginoon, in Jesus' mighty name, O God. Lord, Muli, maraming maraming salamat po sa lahat, Panginoon kong Diyos. Ikaw na po ang bahala sa amin, Panginoon, gayon din po sa buong sanlibutang ito, Lord God. Nawa, tanging kalooban mo lamang, Panginoon, ang siyang maganap sa aming mga buhay at gayon din sa buong sanlibutan, Panginoon. In Jesus' mighty name, O God. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat, Panginoon ko. Sa iyo lang namin ibinabalik, Panginoon, ang pinakamataas na papuri, ang lahat ng pagsamba, ang lahat ng karangalan, at walang hanggang pasasalamat. Sa ngalan ng aming nag-iisang Diyos at tanging tagapagligtas na si Jesus. Amen, amen, and amen. God bless po sa lahat.